Hello guys. Dinalaw ko pala yung bahay namin, guys. Ito yung bahay namin, guys, oh. Napakaluma na, guys. Wala na, guys. Bulok-bulok na, guys. Ayan, guys, oh. Yan yung bahay namin, guys. Sa sobrang hirap, guys, hindi pa nakapatayo ng bahay, guys. Yan oh, sa loob, guys, oh. Ayan, pasok ka. Ayan, guys. Yan yung bahay namin, guys. Ito yung bahay ko, guys. Wala na, sira-sira na talaga, guys. Ayan. Tsaka yung sa taas kasi, oh. Wala na yung sa taas, guys. Bulok na bulok na, guys. Kasi wala pang pera ipagpatayo, guys. Sa sobrang hirap. Tapos yung anak ko, guys, na kakaopera pa sa heart, guys. Kaya wala talaga. Wala pang naipundar na pampatayo ng bahay. So yun, guys, oh. Kawawa talaga. Ayan. Ito yung bahay namin, guys.
May kurtina. May kurtina na ko.
Kaso lang, guys, hindi pa natayo kasi walang pagpatayo. Walang pera. Sa sobrang hirap. Ito yung kusina namin, guys, oh. Yan. Ito yung kusina namin, guys. Kawawa talaga, guys. Yung TV namin, guys, iwan ko kung anong model pa to. TCL to, guys, napakaluma na, guys. Tsaka ito yung mga gamit ko, guys, sa loob, guys, oh. Wala na.
Wala na.
Puro na ano, guys. Puro na bulok.
Itlog mo na lang dira ipakita.
Ah, guys. Ang hirap na talaga.
Tamad ko kasi, guys. Ganito kasi yung bahay ko, guys.
Ayan, guys, oh.
Ori, bago ko magudi nga gipaano, oh.
Sa sobrang hirap, guys, wala na, hindi na makapagtayo ng bahay. Ito yung mga kapatid ko, guys, oh. Yan.
Ang bala ko gay tali sa araw, oh. Ano ko na
Balak ko sanang ipagmana to, guys, sa mga kapatid ko, kaso lang ayaw nila, guys. Ayaw nila kasi gusto nila ipagmana ko yung nakapagtayo ako ng bago. Ayan.
Eloisa, haling
Oh, may ano pa, oh, tubig, oh. May imnan pa na eh.
Ayan, guys. Oh, mineral pa.
Mineral niya. May imnan ni tubig, mineral din.
Mineral na.
Ah, mama, sabi.
Wala na, bulok-bulok na talaga, guys. Ayan, oh. Maraming salamat sa panonood, guys. Sana magustuhan niyo yung video ko, guys. At saka paki-like na lang, guys, at paki-share. Thank you. God bless all.